Private kaysa yung public price sa mga rice, mga palay buying?
Government pricing
Bakit po mas mahal ang traders?
Yeah, mabuti po tinanong nyo.
Opo.
Bakit mas mahal yung bili ng palay ng pribado kaysa sa gobyerno? Yung pong presyo ng gobyerno na 18 pesos is just a buffer. Kung sakali naman po na naging 15 pesos ang palay, obligasyon po ng gobyerno na bayaran ng 18 pesos. Pero pagka po tumaas, eh hindi po naman obligasyon ng gobyerno na habulin yung presyo. Sapagkat hindi po, ang ibinigay na presyo po ng gobyerno is a buffer, kumbaga protection sa magsasaka. Hindi po to compete with the private sector. So ang sabi nga po ng iba, bakit po nagmahal? Eh mahal din ang bili sa palay, di ba nakinabang ang magsasaka? Ngayon, nagmahal ang palay. Okay. Kung nagmahal ang bigas, eh ano pang problema? Eh ako po isang kahig isang tuka, ang mahal na po ng bigas, oy kampon. Kung talagang yan ang buhay mo, eh bakit naman ang hinahanap mo ay dinorado? Pumunta ka ng palengke, may 27 pesos na NFA rice. Pumunta ka ng palengke, may 32 pesos. Kung suplado kayo, 32 pesos ng NFA. There's always that price. So bantayan po natin, lalo na yung taga-media, tulong-tulungan po natin. Bantayan po natin sapagkat hindi po nawawala ang bigas ng NFA sa kalsada, hindi po nawawala sa palengke. Ang nawawala po ay presyo ng NFA rice. Yung NFA rice po ay naiko-convert sa iba. So let's help the government solve that problem.
Sir, yung sinasabi niyo ma-minimize yung middleman, ibig bang sabihin ma-stop po niyo yung monopolism ng trading system?
Hindi po. We need the middleman. Meron po siyang dapat na level na sa kanya. Ang sinasabi ko po, yung pong mga magsasaka, matuto silang magdala ng kanilang sariling kalakal hanggang sa unang merkado. If they can be trained to do that, solve na po ang problema natin. Ako po, 100% ako na naniniwala na mababago po ang buhay because we have done that in my district. Ngayon po yung mga magsasaka, hindi po ako nagbibiro, naka-SUV po.
Yung monopolism, sir, ng trading system, sir.
Ha?
Monopolism ng trading system, mawawala ba ba yun? May stop ba ba?
Wala pong monopolize, bagay ano eh, bagay po free enterprise eh. Alam niyo po, nakakatuwa kaya I can even invite some of the media group na nandito. Pag pupunta po doon yung mga konsehal, ay magpadala po kayo ng representative. Yung pong sa tape, yung kapisanan ng mga broadcaster dito. Magpadala po kayo ng ilang representative. You do your own interview, diretso sa magsasaka.
Kasi lumalabas doon sa statement that you are parang nagpipibor kayo sa magsasaka dahil gusto niyo silang umasenso. Ngayon, ang traders naman kasi pag hindi naman nagbibigay ng pera yung as a capitalist sa mga magsasaka, Hindi naman nga under yung malaking lupain nila. So, ano, mayroon ba kayong mga suggestion na specification kung ilang percentage ang sharing basis?
Ganito po eh, hindi na po participation ng share basis ang iayos nyo po yung samahan ninyo, we can access you na makakuha ng loans sa mga rural banks at saka hindi kailangan sila ka-share, trader sila eh. Dapat ang share nila, yung binili lang nila sa inyo, papunta sa ibang location, doon lang sila kikita. Kayo bilang magsasaka, kaya na po ka nandito kami, ititrain namin yung mga technician dito, i-guide namin kayo, but we need your support para buuin yung kooperatiba. Kasi hindi naman namin po pwedeng kayanin ng Department of Agriculture kung meron po kayong 4,000 dito farmers, 4,000 yung kausap ko. Eh kung halimbawa po, yung samahan ng magsasaka, ilang daan lang yung kausap, we will train you. Now, among yourselves, meron kayong technician, meron kayong pag-ayos ng mga forms. Ay, naku, Sus Maria Joseph, napakadali po. We have been doing that doon sa Sikat Saka po. Nagawa na namin ito nagawa na po namin sa Congressman sa bigas. Yung irrigated area, Sikat Saka, 47,000 ang pautang namin sa mga certified seeds. Pag mag-hybrid ka, 52,000 per hectare. Farmer's choice, mamili ka kung saan ka bibili ng seeds, mamili ka kung saan anong klaseng fertilizer ang bibilhin mo. Pagbigay namin sa iyo ng, pagbigay, kumuha ka ng training, pagbigay namin sa iyo ng ATM card, naka-ATM card. Nakalagay ang pangalan mo doon. May laman na yon, 47 or 52 per hectare. Kung 2 hektarya siya, times 2. Kung tatlong, basta maximum of 5 hectares. So now we are teaching the farmers to be businessman. Agripreneur sila. And successful po ito. Ang interest po ay inclusive pa yung crop insurance. Kung sakaling tamaan ka, insured ka pa. So all the protections po ay nasa kanila. Mabuti po na itanong ninyo, sir. Encourage natin ang farmers na wag nang magpunta doon sa mga nagpapahirap, nagpa-5-6. Doon na po sila, magbuo sila ng samahan, sila, yung samahan ang tutulungan namin pahiramin ng kapital. Na po, ito po ay maunawaan ng mga taga-Pangasinan na hindi po dito tayo nagsisimula at nagtatapos. This will just be a part ng isang buong cycle kung saan yung pong magsasaka dapat ay makapagdala ng diretso dito. Kami po ay nandito, igigiya po namin ito. Yung pong mga magsasaka, amin pong i-encourage na sila ang magdala ng diretso sa trading center. Ito po ang primary purpose po nito. Yung pong magsasaka from the farm going to the first market, wala sanang intervention ng middleman. Sana ito po ang pangarap natin. Gusto po ba na magsasaka yan?
At hindi po natin naalisan ng hanap buhay ang traders. Hindi po na, tandaan niyo po ha, sala yung sinasabi ng iba na dapat walang traders. Sala po yun. Hindi po mabubuo yung cycle kung wala yung traders. Ang amin lang pong pakiusap, from the farm, going to the first market, walang intervention ng traders. Pero dapat ang trader ay nandito sapagkat ang trader ang mamimili sa magsasaka.
Huwag mong payagang lokohin ka ng kapwa mo. Itawag kay Vernon Galletes kapag may alam kang mali sa lugar mo. At magkasama tayo. Exposito. Panoorin ang live issues at expose sa www.youtube.com/IlocanoObserver.